Hello! Ako po si David Danyo Junior ng TechPopop Channel. Member din po ako ng Global Farmer Network. At nakapaglibot na po tayo sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ngayon po ay ating uh, sasabihin sa inyo na kung kayo po ay mga pa, uh, planting enthusiast or kayo po ay mga mahilig magtanim, kayo o gusto niyo pong magtanim. Alam niyo po, ang panahon ngayon ay hindi na po kagaya ng dati. Na noon dati, itatanim mo lang yung buto, didiligan, at hahayaan na lumaki, eh, pwede na po. Ngayon, para gumanda ang inyong halaman, hindi lang po kailangang itanim lang at diligan, kundi kailangan itong lagyan or supplyan ng mga nutrients at mineral na kailangan ng halaman. Kaya po natin, uh, kaya po tayo nag, nagpapaliwanag dito, kaya, kaya po tayo nag-share dito, ay gusto nating i-share sa inyo yung mga gamit na foliar para gumanda po yung ating halaman. Maging yan po ay palay, mais, ang mga vegetables like sitaw, ampalaya, uh, yung pipino, uh, uh, eggplant, yung uh, ating uh, hot pepper at iba pang mga gulay, papa, uh, iba pa na dragon fruit, uh, at maging fruit trees kagaya ng kalamansi, mangga, uh, chico, uh, rambutan, yung guyabano, yung uh, mangustin at santol. Kung kayo halimbawa nagtatanim ng mga uh, ornamentals, bougainvillea, yung uh, anumang yung mga tinatanim niyo na mga rose or uh, ano pang mga ornamental, malaking tulong po sa inyo yung ating Anaa four hundred percent growth hormone po siya. Bago nyo itanim yung inyong mga cuttings, ibabad nyo po yung cuttings sa Anaa ng fifteen minutes bago itanim para uh, mag-roots po siya kaagad. At ang Anaa ay nakakapabilis uh, para lumaki yung ating mga gulay, yung ating mga uh, palay, mais at ano pang mga tanim. Nandyan din yung ating kwan, yung ating uh, tricky fertilizer kung gusto nyong gumanda ang lupa ng, na inyong pinagtatamnan. Ang lupa kasi ngayon ay talagang bugbog na sa mga herbicide, kaya nawawala yung ating mga microorganism. So sa pamamagitan ng paggamit ng tricky fertilizer, naibabalik po yung dating sigla ng lupa. Ma babalik po yung mga bulate, babalik po yung mga mga, mga uh, organism na nawala sanhi ng pag-spray natin ng herbicide at iba pang mga chemical. Paggamit ng mga abono, yung masyadong maraming abono tayong nilalagay, nakakasira po yan sa mga microorganism, pinapatay po sila. Kaya gumamit po tayo ng three K fertilizer. Kung gusto niyo naman na mabigat ang inyong mga uh, na kuan-ani, mabigat na palay, mabigat na mais, mabigat na mga mangga o ano pang mga prutas, yung papaya, yung uh, kalamansi, gumamit po kayo ng heavyweight tandem. Ang heavyweight tandem ay nagpaparami ng bulaklak at nagpapabigat ng bunga. Kaya kung gusto nyong masubukan, nandyan po sa parting ibaba yung ating link para makapunta kayo sa website. Doon po kayo mag-order para direkta po sa atin. At subukan din po ninyo ang ating power grower para mabilis. Ah, ginagawa niyang matakaw yung halaman para ah, mabilis siyang lumaki. Nandyan po rin yung ating Bibitol na nakakatulong uh, lumaki ng uh, pagpa, uh, nakakatulong para lumaki yung ating mga halaman. Ang Bibitol ay ginagamit sa mga, kung kayo ay halimbawa yung sitaw ay hindi tumutubo or nahihirapan siyang tumubo kapag malamig. Gamitan po niyo siya ng Bibitol para lumaki po yung ating sitaw. Yung mga sugarcane, yung mga mais, yung mga palay na bansot, pwede niyo po silang gamitan ng Bibitol, lalo na yung mga off-season crops, gamitin niyo po sila. Nandyan din po yung ating, yung ating uh, three K organic uh, pest control. Yan po yung pinaka-safe ngayon na anti-fungal. Na iyan, pag in-spray natin yan sa ating uh, mga halaman, pwede mo nating kainin kaagad. Uh, alam ko na yung tomato, pag bumibili kayo sa palengke, may mga green-green siya dahil sa mga ina-apply nilang para, para sa punggos. Pero yung ating uh, three K Organic Pest Control ay yan ang pinaka-safe na gamitin para mawala yung bakterya at punggos ng ating mga halaman. Subukan nyo po para gumanda ang inyong halaman. Hindi na po pwede ngayon na yung sinabi ko na tanim, dilig, na walang abono. Kung gusto nyo uh, lumaki, mabilis lumaki yung inyong halaman, nandyan po yung ating chelated calcium. Pwede po siyang idilig at pwede po siyang i-spray sa halaman para mas marami ang bunga at mas matibay po sila. Kaya subukan nyo po, no? Kung kayo ay mga farming enthusiast or planting enthusiast, gusto nyong magtanim-tanim, gusto nyong magtanim ng orchids, gusto nyong magtanim ng rose, uh, rosal, uh, gumamela, at ano pa mga halaman. Kaya nga sinabi ko na makakatulong sa atin yung ating anaa para mag-ugat siya kaagad. So, try nyo po yung ating mga produkto para mapatunayan nyo po yung ating mga sinasabi. Maraming salamat po.